Nilagyan nila.
Mm.
Meron dito tatlong bato.
Parang, oh, parang walang laman yung mga bato.
Dito yan sa may burger. O, nilagyan nila. Yun, oh.
Walang mga maligno.
Ah, naiwan daw po siya. Pero kahit lumalaki tubig, nandyan lang. Hindi siya nasisira.
Mm.
Oh, ganda naman dito sa lugar niyo, oh. Ganda ng dagat. Ah, sana all. Sana ganito kaganda yung lugar. O, di ba? God is good talaga. Ang ganda na talaga ng pagkakalikha ng Panginoon. Ating Panginoon Diyos. Ayan, ayan naman. Ang ganda, oh. Pati yung tubig dito. Sorry po, ah. Na-curious lang po ako doon sa tatlong batong malalaki kung ano yan. Sabi nila, dyan na lang yan. Simula pa noon hanggang ngayon, di daw nawawala yan dyan. Ayan. So, ano lang po. Ayan, tapos nilagyan. Tapos ito yung ganun ka na. Ang ganda-ganda ng lugar talaga nila.
Mm.
Oh, thank you, Lord, sa magandang creation. Ayan, so, ayan na po.
Yan ang maliit namin na panagatan mo.
Ah, dyan na kayo namin nangingisda.
Oh, yun oh.
Uy, ang cute ng ano, bangka. Ang liit-liit ba?
Oh, yun, yung maliit. Sa amin yun.
Maliit talaga, maliit.
Pang ano ba yung tawag sa lambay sa Tagalog?
Ah, ayun oh. Ang liit-liit ng bangka oh.
Yung sa English crab.
Ah, liit-liit.
Mm.
Oh.
Yan, panagatan namin dyan.
Ang liit. Ayan oh, pinakamaliit po siya. Isang tao lang ang pwedeng isakay.
Mm. Um,
Ah, ayun po. Ano po yun oh. Yung pong maliit na bangka, pang isang tao lang po pala yung sumasakay dyan. Para sa kanilang pangingisda. Tapos marami pong ano, yung may mga ano po tawag doon sa mga lambat po? Ayun oh, may mga, ayun po, anong tawag doon?
ano, may isda, ano, may isda doon.
Anong tawag? Anong tawag po dyan sa mga, ayun, ang dami, ayun, may mga malaki, may maliit, ayun oh. May mga isda daw po dyan na nga nakatira. <laughs> Eh, mga nakalagay na isda. Hindi po ba nasisira yung pag inabot ng bagyo? Hindi naman.
Ah, hindi naman.
Ay, hindi naman. Ayun, oh, kita nyo naman ang ganda. May maliit, tapos may malaki din. Tapos madami pa doon sa bandang lugar na yun. Ayan, guys. Na-curious lang po ang lola, kaya nakipag video-video muna po tayo. So, ayan. Ayan. Dahil minsan lang po kami makarating sa ganitong lugar. Thank you, guys. Thank you for watching. Thank you, Lord, sa patuloy na blessing. Ayan. Thank you, thank you. Bye-bye. Keep on watching. Ayan. Ayun, ayan, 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 ayan. Bye-bye, bye-bye. Ayan. So, ang ganda rin talaga sa lugar na to. Siyempre. Ayan. Thank you. Ayan po yung magandang lugar nila. Oh. Aha, aha, aha. Ayan. Thank you, guys. God bless everyone. Love you all. Shout out sa ating mga followers dyan. Ayan. Ingat po ang lahat. Bye-bye.